Direk, can you like ex- Na, naiyak ako dun sa Made to Believe kasi you're all alone, alam mo yun?
Ba't ka umiiyak? Huh?
Di ba? Pinarinig ako sa lyrics. Sa gitna na ako sa lyrics.
Binubukayo mo ako doon.
Hindi, kaya kailangan natin explain bakit ito yung kanta. Ano yung meaning behind it? What's the inspiration?
Ah. Alam niyo kasi ano eh, for the longest time, inisip ko na lagi na lang iniisip ko ibang tao. Parang ito ngayon dapat ako naman. Pero parang may, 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 may panahon na dapat ikaw din mismo. Sarili mo naman ang isipin mo. Kasi pag naisip mo yung sarili mo at inayos mo yung sarili mo, mas marami kang mabibigay sa iba. Yun. Napaiyak kita.
Naiyak na ako. Naiyak na naman ako. Self-love in other words, kasi you're only able to give when you take care of yourself, diba?
Yes.
And that's very true with Direk Frank kasi isang tawag lang sa kanya, he will be there for you agad-agad.
Correct.
Kaya, oh, di ba?
Ikaw din, isang tawag lang, kagabi ka lang eh. Di ba?
<laughs> No, because, because ano, I reciprocate what you also give me. And I think for everyone here, naka-experience na tayo ng blessing from Direk Frank. Tama ba yon? Yung tipong, ah, kasi may mga times na kunyari, walang trabaho si si cameraman or something, lalapit sa kanya, bibilhin niya agad-agad. Like, he is that generous. So, palakpakan natin si Direk Frank! Direk, ngayon na you are a musician, why is this dream something you've been wanting to live for?
Mm. Alam niyo, itong pagkanta kasi, hindi naman nawala siya sa akin eh. Sabi ko nga, nung ini-interview ako, parang sabi ko, nung bata pa ako, lagi ako nasa tuktok ng table, tapos meron akong ano, sandok, tapos kinakamayan ko yung mga tao. Ngayon nagagawa ko na. <laughs> Hindi. Yun. So, ganun siya. It's been a dream of mine to sing. Tapos, ever since high school, college, laman ako ng mga singing contest. Huwag niyo na pong hanapin. Pero yun. Laman, laman ako. Tapos yun. Ta, nag-park lang siya nung nag-direct na ako. Tapos naisip ko, it's the closest thing I could get to singing, to having to work with uh, singers like sila Tito Martin Nievera, sila Sir Gary, sila Miss Regine, and all these people that I look up to that are now listening to me on what my views are directing a concert. Tapos naisip ko, ngayon, two thousand twenty-four, ito na yung tamang panahon.
To unleash the talent within.
<laughs> Oo. Kaya yun, yun naman.
Uy, but he is not only very good at singing, but he's also a musician in terms of like sa piano. Pianist din si ano, Direk Frank. Have you guys heard him?
Mm-hmm.
Kumakanta na, nagpa-piano pa at the same time. So sana we will be able to witness that also sa mga susunod mong performances, di ba?
Sa mga susunod, ano? Oo. Oo. Kaya ko nga pong paandarin yung L E D nila dito eh. Sabi ko nga sa kanila eh.
Kaya mo din mag-direct at the same time?
Oo. Kaya, kanina nga po, maraming mga tao na dito, ako po yung umiikot dito. Sabi, dito po yan, dito po yan. Oo, nagdidirect pa rin ako, hindi ko mapigilan. Kasi parang nasa dugo ko na.
Oh, now you're gonna be a singer.
Umiiyak ka pa din. Bakit ka umiiyak?
No, made to believe eh. Gusto ko na, ako rin, I'm made to believe. <laughs> I have to believe in myself.
Oo.
But anyway, since you know what, today is your big day and everyone wants to understand where is this coming from, where will it go, ano ba yung future plans ni Direk Frank?
O sige, dahil dyan, uupo tayo.
Oh, sige. <laughs> Kasi, ay, by the way, wala. Wala tayong ano, floor director.
Sira ko yung upuan.
<laughs> Floor director.
Ayan.
Last night pala nag-ano, birthday salubong si Direk.
Oo, nag-live stream ako.
Tapos kumanta siya, nag-live stream siya.
Ganun pala yung feeling nun, no? Yung hinihintay mo, parang ang tagal-tagal na. Parang, kasi ginawa ko tong kantang to. Uy, by the way, ha, before I forget, my arranger and one of the best composers of his generation, Kiko Salazar, is over here.
Hmm.
Kiko, where are you?
Please say hi, Sir Kiko.
Siya lang naman ang mga nagko-compose ng kanta ni Morissette, The Ones. So for him to arrange my song, oh my gosh, it's just an honor. Tas to call him a friend, sobrang.
Oh, and of, of course, uh, this Kiel.
Yeah. And my co-writer, si Kier, is also here.
Oh, Kiel.
Si Kier. Yeah.
Yan, so si Kiel tsaka si Sir Kiko Salazar helped Direk Frank.
Yeah. And Alas also, si Alas din.
<laughs> Nag-hi na gano'n.
Yeah.
Very shy.
Oo.
Okay. So today, since, you know, we have your moment, and by the way, si Direk, hindi siya sanay sa mga ganito. He usually spotlight, si, you know, sinaspotlight niya yung ibang tao, pero for the first time, since birthday din niya, he thought, why not, you know, give himself a moment. So we have our press here with us. Of course, uh, thank you so much, Sir Aaron, for making this happen.
Yes, thank you, Aaron.
Thank you. Guys, palakpakan natin Sir Aaron of A B S C B N for bringing our friends from the press. We are so grateful. Sige, let's go for our first question, okay?
Meron ka na?
Miss Universe to.
Ah, ano ba yun?
<laughs> Okay, let's, uh, ask, um, from Bix Buzz, Bix Almacen. Hello.
Ayan, bigyan natin ng mic.
Hi!
Ah, gusto, maliit na lang yata yung mic. Gusto mo, yan. Ayan, tama, nagde-direct pa rin po ako. Hindi ko mapigilan.
Happy birthday, Direk!
Thank you po.
So how does it feel na finally na-perform mo ng live ah, yung kanta mo?
Ako, it feels so surreal na kaya ko pala tong gawin, ano? I mean, for the longest time talaga, akala ko hindi ko kaya. Kasi I don't have the resources, I don't have the, the talent. Minsan, meron akong ganung moment eh, na baka hindi para sa akin, pero may gusto kasi din akong patunayan na Pag ginusto mo, kaya mong gawin. So I'm just like a living example. So ito yon. So I'm very, very happy that I've done this now. Sa tamang panahon.
Sa birthday mo pa.
Sa yes, sa birthday ko pa.
Kasi ang ganda ng lyrics ng song mo. Ano yung part doon sa song, doon sa lyrics ng song mo, yung parang talagang tumagos sa'yo, tumama sa'yo?
Siguro yung pinakadulong part na, siguro after the coda, parang sabi, I learned to love myself this time and let this pain run over me. Yun. So, di ba, um, tinatanggap ko yung mga sakit na naramdaman ko at saka pinapakawalan ko. Pero hindi ko pina... Well, sinasabi ko doon na, sige, I forget. Pero hindi. Sa totoo lang, hindi. I don't forget.
Why?
I think ano eh, you always have to give a second chance. You always have, kailangan meron kang puso na mm, naniniwala sa goodness ng lahat. Lahat tayo dito, may goodness. May mga ginagawa lang tayo na minsan mga desisyon na minsan naliligaw tayo. Pero kailangan natin i-gather yung sarili natin para mabalik natin yung puso natin sa kung at saan talaga tayo gustong papuntahin ni Lord. Pa-Jamie Rivera na po ako, mga <laughs> kaibigan. Oh, pero,
Oh, pero may mga, may mga desisyon ka ba sa life mo na parang pinagsisihan mo?
ah, wala po akong pinagsisisihan. Saan pinagsisihan? Ito ano to, eh, bukayo ka talaga eh. <laughs> Naging best friend ko na po kasi ito si Karen. Ano, ah, siguro, mas, ang masasabi ko dyan, tama, nakalimutan ko yung tanong. Ano yung tanong mo ulit?
Kung may desisyon ka na ba sa life mo na pinagsisihan mo?
Ah, siguro kung may isang desisyon akong, ah, huh, ang hirap ah. Kasi lagi ko sinasabi, kung may mali man akong desisyon, babalikan ko yon. Babalikan ko siya at gagawin ko siya ulit. You know what an example is? Yung katabi mo ngayon, siya yung unang-una kong production manager. O bibigyan ko kayo ng ano, na example. Kung maling desisyon, yung hindi ko tas, hindi ko siya tanggapin ulit. Siguro isa yun sa, isa sa hindi kumakalimutan desisyon ko yung sabihin kong, sige, okay lang na umalis ka. <laughs> Pero nandito siya ulit. <laughs> May mga ginagawa tayong desisyon para sa sarili natin. Tapos, babalik at babalik tayo sa mahal natin.
Ah.
Yun. Example yan. May mga tao dito na matagal ko nang hindi nakita at gumawa sila ng desisyon para sa sarili nila. Pero bumabalik sila. Di po ko kakanta, pero ano, ano, yun. May gagawin silang desisyon, pero babalik-balik sila. Kasi may nakita silang goodness. Yun yun.
Thank you and happy birthday again.
Thank you.
Thank you so much, Bix. First question pa lang yun, ha? Okay, next one from uh, Random Republica.
How about you?
Ayan. Let's ask Miss Kate Adajar.
Oh. Uy, thank you po for being here.
Hello, Miss Kate.
Such an honor.
We see each other all the time in press cons.
Yeah.
Hi, Direk. Happy birthday.
Thank you po.
Yun, nakwento mo kasi na sumasali ka sa mga contest dati. So, ano yung nai-contribute ng pagiging kontesero mo nun sa naging career path?
Ay, naku. Yung pagpupursige ko, yung hindi pwedeng hindi pwede. Siguro yun yung natutunan sa akin ng mga taong nakatrabaho ko. Yung hindi pwede ang sagot sa akin, hindi. O kaya hindi pwede. So, it goes also with life. Hindi pwedeng hindi pwede. Gawin mo kung ano yung kailangan mong gawin para ma-achieve mo yung gusto mo. Marami nagsasabi na parang, kasi lumaki naman ako sa ano eh, sa, hindi naman ako naghirap. Pero hindi alam ng marami na tumira ako mag-isa. Naging independent ako sa, maa- sa maagang age ko. Doon ko natutunan yung value ng independence, yung value ng pera, yung value ng mga taong nasa paligid ko. So, even in press cons, I always say this, even if, kunyari, katulad ng last concert dito, Martin, Paolo was there, I was there, and Sir Louie was there. Di ba lagi ko sinasabi, hindi po ako Valenciano, hindi po ako, isa lang po akong taong nagpursige para makarating sa gusto kong patu- patunguhan. So, ito na po ako ngayon.
Sige.
Ayun.
And yun na nga, nabanggit mo yung pagiging concert director.
Okay.
So sa dami na naka-work mo na um, top singers of the country, may nakakaalam ba sa kanila na nakakakanta ka? Meron bang anong mga reactions? Wala bang naging chance na mag-perform ka rin?
I think they know. They know. Like, si Tito Martin po, pag kunyari, Star Awards, yung last, na not this year, the other year, kumanta si Tito Martin, tapos dahil wala pa yung kaduet niya, ako yung nakaduet niya. For rehearsal.
Ah, rehearsal.
For rehearsal. Nasa YouTube po yun kung <laughs> search niyo. Nagulat siya na gano'n yung tunog ko. At isa rin po siya sa ano ah, nakarinig nung kanta kong unang-una, bago pa siya lumabas. Mga nakarinig po nito bago nakalabas yan si Tito Martin, si Sir Homer Flores.
Si Miss Cecil Azarcon, si, sino pa ba yung mga pinag... Si Sir Vehnee Saturno. Lahat po yun pinadalan ko. Sabi ko, "Sirs, pinalabas po akong kanta. Gusto ko lang po malaman kung tama na ba to? Okay na ba itong tunog ko?" And it's so overwhelming na ang sagot nila is, "Uy, I didn't know you can sound like that." Minsan hindi ko alam kung nangaasar ba sila o ano. Pero yung natuwa ako, like si Tito Martin, sabi niya, I don't know if you've read it, sabi niya, "For a person that I love, that also has problems in believing in himself, he created a song about believing in oneself." So we share the same, ano. Yun, si Tito Martin siguro yung pinaka, pinaka-close na person na masasabi ko.
Thank you. And last na, ano na lang yung hope mo after this, uh, the debut single? Ano pa yung dreams mo sa, for your singing career?
Ako, ang dream ko is ma-inspire. Marami pa akong ma-inspire. Ayoko pong maging santo, ha? Pero, I think my purpose in life now is to create a space, to create a family na understands each other. No? Yung magtutulungan. At ito na yun. Yung mga nakita nyo ngayon dito, ito yung pamilya ko. And it's growing. Maraming dumadagdag, maraming, maraming, kasi anyone actually, magsabi lang sa akin na, "Direk, gusto kong maging singer. Direk, gusto kong mag-compose." Ay tara, gawan mo ako ng kanta. Yun ang nangyari dito kay Kier. Si Kier po ay isang budding singer na message lang sa akin, hanap akong singer na guest ko sa live ko. Sige, punta ka. Punta, "Direk, may mga kanta po ako, ganito po, ganito, ganito, ganito." Okay. Kier, gawa mo akong kanta. Ganito lang yung gusto kong message sa kanya, maniwala sa sarili, ganito, ganito. Overnight, the next day, may kanta na ako. May inayos lang ako, may inayos ako mga words, melody, ganyan. Tapos, nirecord ko na. With the help of Kiko. Ayun po.
Thank you. Happy birthday.